Tanghaling tapat kanina nang umalingawngaw ang ilang putok ng baril sa Barangay Culiat sa Quezon City. Paghupa ng putukan, isang pulis patay. May report si Beverly Natividad.
Sa bilis ng mga pangyayari, ito na ang dinatna ng mga pulis at mga usisero sa labas ng Salam Mosque Compound sa Barangay Culiat, Quezon City kaninang tanghali. Dugo ang bangkay ng biktima na nakadapa malapit sa basurahan. Siya si PO2 Olsin Sali. Kilala siya sa lugar pero walang gustong magsabi sa pulis kung ano ang nangyari.
Karinig na sila ng mga pito successive shots. Tapos takbo yung mga pulis natin dito, inabutan nila na nakahandusay na. Allegedly, nasa Station 12, nasa AWOL status daw. Sa ngayon, ayaw magsalita ng mga nakakakita eh.
Isang lalaki ang lumapit sa media at sinasabing kitang-kita niya ang pangyayari mula sa kinatatayuan niya.
Nangunguli siya ng shabu. Kanina, tinunover niya kung bakit ganun binaril siya.
Pero ayon sa Police Community Precinct na ilang hakbang lang mula sa crime scene, walang tina-turn over sa kanilang napatay na parak. Di rin daw nila ito kasama sa istasyon.
Wala po. You can see the blotter book. Meron po dyan sana naka-reflect na may huli. Pwede nilang ibahin ang kwento. Pwede nilang iligaw yung pag-iimbestiga.
Patuloy pa rin ang investigasyon sa krimen. Beverly Natividad, News 5.